Magandang araw mga kalandas. Ako po si Eric Rivas at welcome po muli sa Landas ng Pag-asa. Kamusta na po kayong lahat? Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay hango po kay San Lucas, chapter 9, verses 11b hanggang 17. Pakinggan po natin. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na ay nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, “Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon sa kabukiran sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, “Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, “Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda. Kaya kailangan bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito." May 5,000 lalaki ang naroon. Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, “Paupuin ninyo sila ng pulupulutong na tigli-50." Gayon nga ang ginawa nila. Pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at binigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Mga kapatid, ang pagpapakain ni Jesus sa 5,000 kalalakihan ay matatagpuan sa 4 na ebanghelyo ng Banal na Aklat. Hindi po nabanggit ang mga kasamang kababaihan at mga bata kung kaya't nakatitiyak tayo na mas higit pa sa 5,000 ang naroon. Ang daming kailangang pakainin. Tanong ko lang po, pag tayo ay nakakaranas ng kagutuman, maaring nagbabago po ang ating ugali, di po ba? Ako po, nagiging masungit at aburido pag hindi po ako nakakain sa oras. Ganun na lang po ang alinlangan ng mga apostol ni Jesus nang dumidilim na at merong mahigit 5,000 tao na nagsisimula ng magutom sa gitna ng ilang na lugar. Sinabi nila kay Jesus, “Paalisin niyo na po ang mga tao." Ngunit sabi ni Jesus, "Pakainin niyo sila." Sagot ng mga tagasunod ni Jesus, "Kulang ang ating pagkain, hindi kasya, mamimili pa tayo." Marami nang nagawang himala si Jesus sa panahong ito. Kaya nga marami na rin ang sumusunod at nais makinig sa mga turo niya. Pinahupa niya ang bagyo, nagpagaling ng mga may malubhang sakit, bumuhay ng patay, tumulong humuli ng maraming isda, ginawang alak ang tubig, at marami pang iba. Ngunit may duda pa rin sa kanyang kakayahan ng mga apostol. Dito sa Ebanghelyo, nag-focus sila sa kung ano ang wala, kung ano ang kulang, kung ano ang hindi sapat.
Kay dali nilang nalimutan ang mga ginawa ni Jesus na mga himala. Sa ating buhay, madalas po ba tayong mag-focus kung ano ang ating kawalan, ang ating kakulangan? Lagi nilang ba ang problema at hindi ang mga posibilidad ang ating pinagtutuunan ng pansin? Napakadali pong isipin na wala tayong maiaalok o maiaambag sa pagtulong sa ating mga kapwa. Halimbawa, barya lang ang pwede kong ibigay sa pulubi. Mga delata at lumang kumot lang sa mga nasalanta ng sakuna ang madodonate ko. Mga dasal at panalangin lang ang aking maiaalay sa mga kakilala kong may mabigat na suliranin. Ang dali pong madismaya at mawala ng pag-asa sa limitasyon ng ating kakayahan. Ngunit sabi ni Jesus, kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Saan galing ang maraming isda at tinapay na sapat na pakainin ng mahigit 5,000 tao? Sa Panginoon. Galing lahat ito sa Diyos. Subalit kinailangan pa rin ng Diyos ang mga alagad upang tumulong na ibahagi ang pagkain sa lahat ng tao. Mahalaga ang kanilang pagtugon sa utos ng Diyos na tulungan siyang ibahagi ang pagkain. Sa dulo, nakakain ang lahat at nabusog. Kapatid, lahat tayo ay merong maaaring iambag. Kahit na gaano kahirap at kawalan ng pag-asa ang ating kalagayan, ialok lang natin kay Jesus ang ating mga 5 tinapay at 2 isda. Ipagpaubaya mo sa Kanya. Si Jesus na ang bahala sa labis, sa sobra, sa extra. Ikaw rin, tiyak ko magugustuhan mo ang ibabalik niya sa iyo. Ibahagi mo lang din sa iyong kapwa. Yan ang kagustuhan ng Diyos. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paki-like and share na lang po. Baka po makatulong sa inyong mga kakilala, kasama sa bahay o mga kaibigan. Maraming salamat po, mga kalandas. God bless.